Magandang araw po sa inyong lahat. Malaking tulong para makapag-English ng kumpleto. Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Tinawagan ko sila. Tinawagan ko sila. Kapag English po yan, I called them. Isa pang halimbawa, binayaran ni Mario ako. Binayaran ni Mario ako. Kapag, Engli- kapag in English po yan, Mario paid me. Mario paid me. Binayaran ni Mario ako. Isa pang halimbawa, binisita niya siya. Okay, kunyari po, yung niya po dito ay he, lalaki. Tapos yung siya po dito ay her, babae naman. Okay? Binisita niya siya. He visited her. Ganun naman po. Okay? Kung mapapansin nyo po, lubos nyo pong naintindihan yung kabibigay ko lang ng mga halimbawa sa inyo. Ibig lang sabihin ay yung mga English, English po na mensahe na sinabi ko po sa inyo ay may kompletong ideya. At kung gusto nyo pong makabuo po ng ganitong klaseng English na mensahe, kailangan nyo po ng pattern. At ang pattern pong ginamit ko dito ay itong subject plus verb na nakatransitive plus object pronoun o object noun. Okay? Kung mapapansin nyo po, sa Tagalog po natin, ang inuna ko po ay yung ginawa nung ating pinag-uusapan. Halimbawa po, dito sa tinawagan ko sila. Ang una ko pong sinabing salita sa ating Tagalog na mensahe ay itong tinawagan. Okay? Tapos, ang isinunod ko po ay itong ko, na kung saan yan yung gumawa ng aksyon, gumawa ng pagtawag. Tapos, pagkatapos po nitong ko, ang isinunod ko po ay itong sila. Okay, yung taong tinawagan nung ating pinag-uusapan. Okay? Pero, kung mapapansin nyo, sa English po, nagkabali-baliktad po yung posisyon nila. Yung tinawagan po ay nasa, nasa pangalawang posisyon, tapos yung, yung tagagawa ng aksyon o yung pinag-uusapan po natin na gumawa ng pagtawag ay nasa unahan, tapos yung taong tinawagan ay nasa ikatlong posisyon. Kaya po nagkaganon, gawa po nitong pattern po natin ito, na ang sinasabi, i- iuna mo muna yung pinag-uusapan dito sa paggawa natin ng English sentence, yung patungkol, yung patungkol po sa pattern. Pag ang ibig sabihin ng subject, yan yung pinag-uusapan. At kung mapapansin nyo, yung subject po ay nasa pinaka-unahan.
Diba? Pag siya ang nasa unahan, siya yung iuna mo. So, ang ibig lang sabihin, itong ko dapat iuna mo kapag tinatranslate na natin sa English. So, itong ko, pag tinranslate sa English ay I. Tapos, iposisyon daw sa unahan, sabi nitong subject. Kaya yung I nasa unahan. Tapos, itong verb na nakatransitive, yan po yung action na ginawa ng ating pinag-uusapan. At syempre, itong tinawagan, yan yung ginawa ng ating pinag-uusapan. So, ibig lang sabihin, yan yung verb na naka, na, yan yung verb natin na kung saan ay nakatransitive. Na, na kung mapapansin nyo, nakaposisyon po sa pangalawa. Kaya itong tinawagan na kapag in English ay called, ipinosisyon po sa pangalawa. Kaya ang nangyari, subject plus verb. I called. Ganun po ang nangyari. Samantala, ito pong sila, yan yung object pronoun natin na dapat iposisyon sa ikatlo. Kasi ang una ay subject, sumunod ay verb na nakatransitive, sumunod ay object pronoun na kung saan ay kabilang po yung sila. Kaya yung them ay nasa pinakahulihan, nasa ikatlong posisyon. Okay? Yan po yung explanation kung bakit po naging yung tinawagan ko sila, naging I called them. May pattern po tayong sinusunod sa pag-translate ng inyong Tagalog na mensahe patungong Ingles. Okay po? Ngayon naman po, kung mapapansin nyo, itong verb po natin na nakatransitive ay mapapansin nyo yung spelling niya. Na yung spelling po nila ay nagbibigay ideya na nangyari ito sa nakaraan. Tingnan nyo, tinawagan, binisita, tinulungan, nangyari na yan, nagawa na. Diba? So, ang ibig lang sabihin niyan, ang ating ginawang English sentence po ay patungkol sa past tense. Kasi ang past tense po ay, ang ibig sabihin niyan ay para masabi ang nangyari sa nakaraan. Kung mapapansin nyo, itong tinawagan hanggang dito sa tinext, puro po yan nangyari sa nakaraan. At ang, sina- at ang sinasabi po ng past tense ay sumunod ka sa batas ko kung gusto mong masabi na yung action mo ay nangyari sa nakaraan. At para mangyari yan, dapat baguhin mo yung spelling ayon sa batas ko. Yan ang sinasabi ng past tense. Past tense natin.
Okay, kaya naman, pag itong call, itong C A L L, o sa Tagalog ay tawag, kapag hinanap nyo po sa dictionary yung past tense niyan, past tense of call, ang ibibigay sa inyo ng dictionary ay itong called. Magkakaroon ng E D. Okay? Itong called, pag tiningnan nyo sa English-Tagalog, ang pwede nyo pong makitang katumbas niya ay itong tinawagan o kaya tumawag. Okay? So, itong tinawagan, yan ay senyales na nangyari yan sa nakaraan. Diba? Nabibigyan na agad tayo ng ideya sa Tagalog. At kapag yan ay in English, called. Okay? Na kung saan sila ay kabilang dito sa tinatawag na past tense. So, ang impormasyon na ibinibigay ng ating English sentence ay yung ating pinag-uusapan o tinatawag na subject ay may ginawa na nakaapekto sa ibang tao. At yung, at yung ibang tao na sinasabi ko ay itong tinatawag na object pronoun o object noun. Pag sinabi pong object pronoun, ito po yan, maalin man sa him, her bilang siya, them bilang sila, us bilang tayo o kami, o kaya you bilang ikaw, me bilang ako. Yan po yung object pronoun. Mga salitang ginagamit na panturo sa tao o grupo ng mga tao. Pero pag pinangalanan nyo na po, ang tawag naman po ay object noun. Katulad po nitong si Luigi o Luigi sa Ingles. Okay po? Pag sinabi ko pong ibang tao, hindi po yan yung tao na pinag-uusapan. So magkaiba po yung pinag-uusapan dito po sa, sa object pronoun o object noun. Magkaibang tao po sila. Okay? Yun po ang tatandaan nyo. At makikitandaan na rin po yung pag-i-spelling po para sa object pronoun. Kapag ang ginamit mo ay siya, ang ginagamit, ang ginagamit nating salita sa English kapag naka-object pronoun yung siya ay him or her. Samantala dito sa subject, sa subject pronoun, yung niya, nakatumbas rin naman ng siya, ay ating ini-English bilang he o she. Pansin nyo? So, nabibigyan na rin po kayo ng ideya. Pag yung tao po ay gumamit ng he o she, yan yung pinag-uusapan. Pag ang ginamit naman po noong tao ay him or her, yan ay hindi po pinag-uusapan, kundi naapektuhan sa ginawa ng ating pinag-uusapan. Ganun po yun. Okay po?
So, pag sinabing subject pronoun, simula po yan I hanggang she. Okay? Yung ko bilang I, yung mo bilang you, yung natin o namin bilang we, yung nila bilang they, yung niya bilang he kung lalaki, she naman kung lalaki. Subject noun naman po ang tawag doon sa pinangalanan na natin yung pinag-uusapan. Katulad po nitong ni Mario o sa, o sa English ay Mario. Okay? So, ito naman pong sinasabi natin na verb na nakatransitive. Pag sinabi po kasing verb, yan po ay patungkol sa aksyon. At kung mapapansin nyo, ito pong mga nakalista dito ay patungkol po sa aksyon. Iniakto ng ating pinag-uusapan na nangyari sa nakaraan. Okay? Kung may magtatanong dyan, ano naman ang ibig sabihin ng transitive? Ang ibig pong sabihin ng transitive, ito pong mga salita natin na tinuturing na verb ay nangangailangan ng iba pang salita para makumpleto yung ideya niya. Okay? Halimbawa po, ito, itong tinawagan ko sila. Tinawagan ko sila. Subukan po natin na hanggang dito lang po sa tinawagan ko. O, o kapag in English ay I called. Kung mapapansin nyo, kulang. Mapapatanong sa inyo yung kausap nyo, sinong tinawagan mo? So, kulang po sa ideya. Hindi kompleto po yung pag-English nyo o pag-Tagalog nyo. Pag dinagdagan ko ng salitang sila, saka palang makukumpleto po yung ideya ng ginagawa nyong Tagalog na mensahe o, o English sentence. Na siya, ang, siya po ang pinakasagot para makumpleto yung ideya sa salitang tinawagan. Kasi di ba tinatanong natin, sinong tinawagan mo? Para makumpleto yung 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 salitang tinawagan, kung sinong tinutukoy noong tinawagan, edi itong sila ang kukumpleto. So, ang ibig lang sabihin, itong salitang tinawagan na ito ay nangangailangan pa ng iba pang salita para makumpleto ang ideya niya. So, yun po ang ibig sabihin ng transitive. Okay? Kaya pag gumamit po kayo ng transitive, kailangan nyo magdagdag ng iba pang salita na kukumpleto sa kanya. Kasi oras na hindi nyo po dagdagan, hindi po kayo magdagdag ng salita na taga-kumpleto sa kanya, hindi po kayo nakakagawa ng English sentence. Kulang po yung ideyang naibibigay nyo. Ganun po yun. Okay?
So, ngayon po, sana i-practice nyo po itong ating lesson ngayon kasi ito po ay magagamit nyo rin po dyan. Magagamit nyo rin po banda-banda riyan. Okay? So, ang itinuturo ko po sa inyo ay makabuo po kayo ng sarili, sarili ninyong English sentence kung saan po ay sinasabi nyo na yung ating pinag-uusapan ay may ginawang aksyon para sa ibang tao. Okay? At, at para magawa nyo po yan, tandaan nyo po itong pattern natin ngayon. Itong subject plus verb na nakatransitive plus object pronoun o object noun na patungkol po sa tao. Kung mapapansin nyo, itong siya, sila, tayo, kami, ikaw, ako, si Luigi, puro tao yan. Okay? So, binigyan ko po kayo ng pattern kung saan ang, ang tinutukoy po ng ating action ay tao. Okay? Ma- maganda po itong tandaan at i-practice. Okay? Kasi po, ang transitive verb po ay, ay pwede po siyang kompletuhin ng, ng tao o kaya bagay. Dito po sa uh, ating aralin ngayon, tao po yung aking pinangkompleto. So, iniisa-isa ko lang po para, para maunawaan nyo po ng mahusay yung ating pattern ngayon. Okay? So, sana naunawaan nyo na po ng maigi itong ating aralin at sana makabuo na po kayo ng sarili ninyong English sentence gamit po itong subject plus verb na nakatransitive plus object pronoun o object noun. Okay po? Maraming salamat po.